Ito ang Newslight.
Newslight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Biyernes.
Bantay Presyo.
Lightmate, sa pinayuhan ng grupo ng mga may-ari ng mga supermarket ang publiko na patuloy pa ring magtiis, magtipid at humanap ng iba pang pagkakakitaan dahil sa inaasahang walang prenong paglobo ng presyo ng mga bilihin sa bansa hanggang sa dulo ng taon. Alamin natin ang detalye sa report ni Christopher Tirambulo. Christopher.
Nagbabala ang isang grupo ng mga may-ari ng negosyo na patuloy pa rin ang pagsirit ng presyo ng mga bilihin at serbisyo hanggang sa katapusan ng taon. Ayon kay Philippine Amalgamated Supermarket Association President Stephen Cua, sinisisi sa pagmahal ng presyo ng mga produkto at serbisyo ang walang prenong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Dagdag pa ng grupo na pagkain pa rin ang patuloy na magtataas ng presyo hanggang sa matapos ang kasalukuyang taon. Binigyan din pa ng grupo na umaasa ang Pilipinas sa importasyon ng mga pagkain kaya dapat palakasin ang sektor ng agrikultura na gagarantiya sa supply ng pagkain ng mga Pilipino. Paliwanag pa ni Cua na estilo ng mga manufacturer na paliitin ang kanilang ibinebentang produkto upang hindi tumaas ang presyo nito sa merkado. Kailangan na ring maghanap ng mga Pilipino ng iba pang pagkakakitaan tulad ng pagkakaroon ng maliit na negosyo o maghanap na ng mga trabaho ang mga nakakatandang miyembro ng pamilya upang makasabay sa paglobo ng mga gastusin. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, papalo na sa 5.3% ang inflation rate na naitala nitong Agosto na numero unong sinisisi sa pagkain. Christopher Tirambulo, Newslight.
Maraming salamat sa ulat na yan, Christopher Tirambulo.
Newslight.